Alam mo ba, ang pagkamatay ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. noong August 21, 1983 ay isa sa pinakakontrobersyal na pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Pagbalik niya mula sa Amerika matapos ang ilang taong exile, binaril siya habang pababa ng eroplano sa Manila International Airport, na ngayon ay kilala bilang Ninoy Aquino International Airport. Marami ang nagsabi na ang diktadurang Marcos ang may pakana sa pagpatay dahil si Ninoy ang isa sa pinakamalakas na kritiko ng rehimen. Pero may iba ring haka-haka na baka mismong mga malalapit sa kanya o posibleng pamilya ang nagpatay dahil sa politika at personal na interes. Hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung sino talaga ang tunay na nasa likod ng pagpaslang. Ang malinaw lang, ang pagkamatay ni Ninoy ang naging mitsa ng galit ng sambayanan na kalaunan ay humantong sa EDSA People Power Revolution. At dahil dito, siya ay itinuturing na simbolo ng demokrasya. Pero ang tanong, hanggang ngayon nananatili, sino nga ba ang tunay na may kasalanan sa pagkamatay ni Ninoy Aquino? Ikaw, anong tingin mo?